Hello mga pusit! In today's video, dito po tayo sa Lobo, Batangas!
Ayan, another episode ng ating gala series. And today's video ay nakigala lang po tayo and birthday. So let's explore Lobo, Batangas tomorrow.
Ako, walang eating session.
Okay, first stop dito lang to sa malapit. Magpapasulong tayo ng mga baka para di magalit si Itay. Charing! And pak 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 aura lang muna kasama ang mga baka. Feeling Hacienda Luisita. Charing. Maganda nga ang paligid. Masarap ang simoy ng hangin at uh, basta maganda. Okay? Oh, umalis ka na bago ka pasubagin ng baka. Goodbye.
Alright, maghapon na naman tayo at pupunta sa Baguio.
Pero kami mo, alam mo ako.
Si saan to? Ano ang lugar to?
Ah, ano to?
Ah.
Ah, ang hirap, ang dami eh.
Ano? Ano? Masagitsit. Nandito po kami ngayon sa Masagitsit. Ah, uh, ba, ano nga?
Masagitsit alibangbang sa lagi.
Sis, hindi dapat kita tatawanan kasi nga uh, Team Apple tayo. Pero ikaw ay, sis, pansinin mo ako.
Sabi mo dito, para size natin. Wag dyan dito, oh.
Gagalit siya. Ah, uh, this is my friend. Uh,
Ang pangit ko dun!
<laughs> Team Mango.
Mango? <laughs> Mango?
Suswim na po ang mga malalaki ang tiyan habang nagchichismisan.
Ay, umiihi ako.
Ay, kadiri naman ito, may isya sis.
Ano masasabi mo sis sa mga ano, ah, uh, ano masasabi mo sa Lobo, Batangas?
Depende. Depende, sis.
Depende sa Kili Kyler. Anong masasabi mo sa mga uh, sa mga pusit?
Okay naman. Tanungin natin siya. Siya nga pala yung ano natin.
Ah, uh, whale shark.
Isa siyang endangered species, mga ka-vlog.
Oh. Wala pa kayo nakikita ng ganito sa dagat.
Kaya nga.
Hindi pa ito nade-discover.
Siyempre, sa puno nakikita.
Siya lang yung natatanging ano, <laughs> seafood dumidilig. Pero lumulutang ka.
Sabi napaka ano.
Uy, biglang lalim dyan. Sige ka.
Ah, for the size lang tayo.
Sis, anong masasabi mo sa mga sa mga office mate mong palasa sa'yo?
Uy, baka higupin ka dyan.
Ang lamig!
Sis, wala yun yung tanong ko. Iba yun.
Ang lamig! Yung alat.
Baka dagat! Uy! Tornado!
Si Brownie.
Sis, andyan yung mata ng bagyo.
Ay, wala ba sa akin?
Ah, wala. Nalipat na.
Lumipat.
Matutuloy. Andiyan naman pala siya patembang. May bantay ng mga ano. Ay, hindi pala siya patembang. Pamangkin!
Pamangkin.
Si, Kasi na nagiging mataba na rin din ah.
Ayan, maganda po yung dagat dito. Um, hindi super fine. I mean, super fine yung... Basta, yon, maganda yung dagat.
Meron ba siya na hindi? Meron ba siya nakikita hindi natin?
May nakikita siyang hindi natin nakikita. <laughs> Nagsasalita siya mag-isa.
<laughs> Hoy! Siyempre, nakikita ko yung ano. Ah...
At hindi mo makita yung tiyan mo. Tapos nakikita.
Ba't hindi mo yung ganyan?
Uh, mamaya na. Bawal ipakita ang tiyan kasi ano. <laughs> Endangered po ito.
May laman.
May laman. Batang hindi pa sinisilang.
Perfect na, walang bayad. Sabi ko sa tatay ko, papunta kami sa
Ayun lang.
Sige, go.
Uwi na kami.
Ah.
Goodbye. <laughs>
Ang hindi ba sila?
Nag-desisyon ka na.
Naabutan ang uh, sunset. Ay, ay na ulit siya. Lumalabas na ulit.
Swap mo lang kami na kasi.
Anong masasabi mo, sis?
Ayan na, ayan na, dali, ang ganda.
<laughs>
Ano nanonood natin? <laughs> Ba't ganun? Hala kayo, binasahan niyo si Krisha.
Kaya ako, dig, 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 dig.
Oo, oo, oo. Yung mukha mo. Araw pa lang to, mamaya yung buwan.
Ayan, perfect. Palubog na siya. And may dumaang bangka, diba? Gandara Park.
Okay lang ba siya? Okay ka lang?
Ito, okay lang ba to? <laughs>
Okay lang ako. Hello! I'm the prettiest.
Pa?
Yo, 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 yo.
Paano?
Yo, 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 yo.
<laughs> Nandun ang dog. Uwi na tayo.
Maganda kasi.